Gusto mo bang malaman kung bakit hindi ka umaasenso? Makinig ka sa mga sasabihin ko, lalo na yung pang-anim. Una, next move mo. Hindi lahat ng plano mo kailangang i-post. Hindi mo pa nga nagagawa, ikinukwento mo na. Kaya humihina ang loob mo. Bakit? Kasi maraming naiinggit. Pangalawa, income o sahod mo. Sasabihin mo sa kanila magkano kinikita mo. O ayan, instant judgment. Yung kinuwentuhan mo, bobula-bolahin ka. Yung pala, uutangan ka o bebentahan ka. Pangatlo, problema sa pag-ibig. Yung mga away niyo magpartner, hindi na kailangan marinig yan ng iba. Kasi pag nagkaayos kayo, sirang-sira na kayong dalawa. Pang-apat, family struggles. Hihingi ka ng advice sa ibang tao. Akala mo tutulungan ka? Nako, lalo kang ichichismis niyan. Family struggle requires family solution. Kung sino ang involved, yun lang ang kausapin mo at ayusin mo. Panglima, acts of kindness. Kung tutulong ka, hindi mo naman kailangan ng camera. Kasi ang tunay na mabuting tao, hindi palaging ipinapakita kung ano ang nararamdaman nila. Kahit walang nakakapansin, kita ka naman ni Lord. At ito na, pang-anim, yung weaknesses mo. Hindi porket honest ka, ay i-open mo na kung ano yung kahinaan mo. Baka nakakalimutan mo, may mga taong nag-aabang para gamitin yan sa'yo. Yang maliit na butas, palalakihin yan. At pangpito, pangarap. Oo, may pangarap ka, pero hindi lahat ng pangarap mo dapat mong i-share. Kasi may mga tao na imbis na mag-cheer sila para sa'yo, lalo ka nilang ida-down at pagdududahan. Ngayon, parang naguguluhan ka na, hindi mo na tuloy magagawa. Kaya hindi lahat ng bagay kailangan mong ipaalam. Tell no one until it's done.